And hello, hello guys, mega mega love shout out everyone. Ayan. Ngayon lang ulit nakapag video guys, nakapag vlog kasi nawalan ako ng net. So hindi makapag-upload. So for today's video guys, kakain si Christine PH ng binigyan ako ni Amo ng aming hapunan na alaga. So ito siya guys. Ano siya, kung sa dito sa Saudi, sa Arabic is ano, mutabakk. Ayan siya. So ito yung hapunan namin. Hapunan din nila, dalawang ganto. So sa amin dalawa ni Abudi, yung aking alaga. Ito siya. So nabawasan na kasi kumain ng pasaway ng dalawang ano. Kaya na bibi ko. Hindi siya pwede dito. <laughs> Tapos salata guys. Ano siya, ano bang sasabihin ko? Parang pambansang ano, salata, kumbaga ganun. Pambansang gulay. <laughs> So, ano siya guys, jirjir, tapos, ano, kamatis. So, ang sarap niya. Masarap siya. Actually, ito siya. Itong jirjir, mapait talaga ito siya, mapait. Kung hindi ka sanay kumain nito, hindi ka makakain. Ano nila to? Ayan. <laughs> Ano lang sa atin to, sagbot. Ay, damo lang sa atin sa Pilipinas. Ito kinakain nila. Tapos kamatis. Kamatis na maliliit. Uminom lang ako sa sausawan.
Abi ko. Abi ko.
Oh, baby ko.
Baby ko rin. Yes.
Sarap ng salata guys. Masarap.
Yes, ko.
Kasi meron siyang ano, May timpla siya. So, nawala yung pait niya. Mapait talaga yung ano, jirjir dito.
Ano all?
Hindi ko alam kung ano ang jirjir sa ano.
Wow.
Ano ang Tagalog sa jirjir. Dati, naku po. Hindi ako kumakain ng gulay. Ngayon, ko. Ganun pala talaga.
Ito.
Kahit gaano ka ano. Ano to siya guys, alam ko parang ano siya eh, yung sibuyas dahon.
Bye. Bye.
Yung ano niya, sa ilalim. Ano to siya eh, yung harina.
Ano? Kanina?
Tinapay siya, tapos nilagyan ng sibuyas dahon, pinipino-pino. Tapos nilagay sa ano, apoy.
Yeah.
Masarap siya guys.
Mm.
Tawag dito is mutabakk.
Mm. Mm.
Dito sa Saudi Hail.
Mm. Mm. Mm.
Masarap, sarap ng ano, nung masarap yung jirjir.
Big color. Baby ko. Mama more.
Ano?
More.
Yung aking tubig ay
Dubi?
ano, hindi siya tubig. <laughs> Kape na may lemon.
Mm.
Sarap siya.
Wow.
Ubos na. Ano tira ay ano?
Wow.
Pomegranate.
Mm.
Kung dito sa ano, Saudi Hail, tawag nito ay Roman.
Mm.
Roman. Ang tawag naman sa kamatis ay tumat. <laughs> Agad po si Inday guys. Huwag niyo nang intindihin. Intindihin. Tama. Try ko nga to. Ano to siya eh. Galing sa ano na sausawan.
Bye-bye.
Sobrang anghang niya pero okay lang.
Wena moya ante?
Hmm?
Wen moya? Kodi moya yala. Siya moya.
It's four.
Tayo.
Thank you.
GB. Thank you.
Have fun.
Mm. Ay, ito. Ikaw naman papainumin ko.
Wow.
Yes.
Osbor, osbor, osbor.
Ito, ito.
Silbahe mo eh.
Salbahe ako?
What?
Salbahe ako.
What?
No, eh. Sarap siya. Naubos na yung ano. Ubat? Sabi ba? So, may cellphone na eh. Kaya mahirap din ako mag-play kasi ganito yung cellphone. Nakakain, oh. Kailangan mo siyang i-open muna. Tanggalin yung ano. Saka mo siya i-open.
Wow.
Kawawa naman kasi siya guys. Sa gawa ng yung alaga ko, Diyos ko. Special kasi siya. So, magugulat na lang ako. Tinatapon na niya yung cellphone ko. Hindi naman ako gawa ng pag hindi ko siya papalaruin or papatingin sa ano. Wala, hindi ako makakagawa ng trabaho. Sacrifice. Class na? Hindi? Daming sili. First na hindi wahid.
Let's go.
Pagod ako, ayoko dun sa higaan ko. Mahirap magpwesto ng ano.
Mahirap.
Pag-video. Ulam ko.
Wala kay. Oo. Akin. Akin.
Usyo akin. Kuli! Hapunan. Hmm? Hindi, res. Natirang dalawa. Kanya na to. Kuli na.
Mm.
Iyo.
Mm.
Hmm?
Mm.
Ikaw, Izem. Yep.
So, ayun guys.
Bye. Good night.
Thank you for watching. Bye.
Good night.